guys. my parcel tayo dumating from Timo. Free share, guys. Free. Wala akong binabayaran. Promise close my heart. Grabe, guys. Free from Timo. Wala akong binabayaran. Meron akong nga sa Timo. Grabe, guys. Ayan, guys. Mag-unboxing oh, tayo. So, and this one. Oh, Mercerline. Nasi, ah, nice na may. Tapos guys, ito. Nakikipad. Open natin. <laughs> From Timo, guys. Grabe, ah, sexy.